Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty centavo coin na year nineteen oh four S Mint Mark Old Coins? Alam mo ba na ito ay gawa sa ninety percent silver at ten percent naman sa copper, kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na five point three grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng seven hundred seventy pesos para sa extremely fine condition. Alam mo ba na ito ay madalang mo nang makita dahil ang iba nito ay nasa kamay na ng ating mga kaibigang kolektor at yung iba naman ay natunaw na. At ang United States Mint of San Francisco ay gumawa ng two million sixty thousand piraso para sa baryang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty centavo coin na year nineteen oh four S Mint Mark Old Coins? Alam mo ba na ito ay gawa sa ninety percent silver at ten percent naman sa copper, kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na five point three grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng seven hundred seventy pesos para sa extremely fine condition. Alam mo ba na ito ay madalang mo nang makita dahil ang iba nito ay nasa kamay na ng ating mga kaibigang kolektor at yung iba naman ay natunaw na. At ang United States Mint of San Francisco ay gumawa ng two million sixty thousand piraso para sa baryang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na twenty centavo coin na year nineteen oh four S Mint Mark Old Coins? Alam mo ba na ito ay gawa sa ninety percent silver at ten percent naman sa copper, kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na five point three grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng seven hundred seventy pesos para sa extremely fine condition. Alam mo ba na ito ay madalang mo nang makita dahil ang iba nito ay nasa kamay na ng ating mga kaibigang kolektor at yung iba naman ay natunaw na. At ang United States Mint of San Francisco ay gumawa ng two million sixty thousand piraso para sa baryang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.